Magandang gabi mga boss, gabi dito. So gagawa natin ng video to. Concert EB502H. <laughs> Joke lang. Yung kaha lang. Kay ano to, kay Kuya Janil Tuanson. Yan, shoutout sa iyo Kuya Janil Tuanson. Ang laman nito ay 502, bali kapitbahay ata nila o kumpare. Bumili ng 502H, hiningi niya tong karton para may lagayan. So kalasin natin mga boss at tingnan natin kung ano meron. Ang problema daw ng amplifier niya ay hindi gumagana yung mic, tapos yung relay ay ayaw mag-switch. So buksan muna natin, then silipin natin. Ay, nabuksan na natin. Ito yung amplifier. Sira na nga yung ano, kabitan ng mic. Yan. Tapos nakalas na ata kasi tingnan nyo yung ano, binuksan na ata ng may-ari. Oh, tingnan nyo yung tornilyo, maluwag na. So Concert 502B. Ayan, 502B. Sabi ng may-ari, hindi gumagana yung relay. Tapos, sige, buksan natin kasi mukhang kalas na rin eh. O binuksan na rin eh, hindi natin alam. Okay, mga boss, nabuksan na natin. So dito, napansin natin, nangingitim na yung mga ano. Pero, initial check ko, o unang tingin ko, mukhang okay pa naman yung pyesa. Pero bakit kaya hindi gumagana yung relay? So power on muna natin. Ayun, nagra-rattle. Yan. Tapos napansin natin dito, yung mga selector switch niya, sablay na rin. So nagra-rattle yung relay. So possible dyan nasira ay itong zener diode. Zener diode yan, pinapalitan ko na yan. Actually, yung kay Kuya Jose Marie Mujica, ewan ko kasi nung na-restore ko yon, bumalik yung sira, pero pinalitan namin ng agad ng ano, mga pyesa pa rin dito. Naging okay naman. So kung nanonood ka Kuya Jose Marie Mujica, shoutout sa iyo at saka doon sa amplifier na pinarestore mo. So dito, ganun din. Minsan kasi mga boss, meron talagang pagkakataon na ginawa mo na tapos bumalik ulit yung problema. Minsan may depekto yung piyesang naikabit. Factory defect, hindi natin maiwasan yan. Pero hindi ibig sabihin, hindi natin ginagawa yung pinaka problema. So nire-repair natin, pinapalitan natin ang pyesa. So dito, kadalasan niya kapag nagra-rattle itong diode, itong dropping resistor, o kaya itong mga capacitor dyan. So kadalasan yan, pinapalitan ko na lahat para ano. Ngayon, tatanungin ko yung may-ari kung gusto niyang pakyawin to or i-overall, linisan, tapos repair lang. So saglit lang.
Iba-iba kasi yung form natin ng pag-repair. Merong halimbawa kung ang problema lang relay, pwedeng ano, tapos hindi nalilinisan. Yun lang yung pinaka ano. Kausapin ko muna yung may-ari. Auto. Nakausap ko na yung may-ari at nag-agree na kami. Overall ang gagawin dito. Pinakyaw ko na. So sa mga gusto magpagawa, PM lang kayo kasi may mga ano yan eh. Kumbaga yung pagpapagawa, may mga tinatawag tayo na overall, standard repair. Kumbaga may mga offer tayong ano na binibigay sa customer at customer ang magdidesisyon kung ano ang gusto niyang klase ng repair na i-avail niya. So ganun po yung procedure dito sa atin. Kaya hindi tayo nagbibigay ng mga pricing dyan sa comment section kasi para sa akin mas maganda sa personal message o sa chat mag-usap para mas maayos ang usapan. Nako, maulan na naman mga boss. So paano ba to? So bukas sana gumanda yung panahon, kakalasin ko na muna tong amplifier. Tapos lilinisan natin. Nga pala, natapos na natin kanina yung 502 andyan. So antayin na lang natin na bayaran at tubusin ng customer. Ito naman yung nasa box na galing sa hindi ko saan bang lugar to. So kalasin na muna natin tapos bukas tuloy natin. Yung dalawang microphone plug pala, ano. Overall naman to eh, kaya ako nang bahala dito kung anong mga papalitan pyesa. Lahat ng posibleng masisira na papalitan ko na. So isa sa mga pinaka-common problem sa amplifier kapag matagal na, nakakalungkot lang <clears throat> ganitong sira nangyayari din sa mga bagong amplifier ngayon. So katulad nito, nagkakaroon ng corrosion, yung kulay itim, hindi yung kuko ko. <laughs> Para hindi naman nakakailang pangturo, kuha tayo ng ibang pang point kasi unethical naman, hindi tayo nakapaglinis ng kuko. Siyempre nakakahiya naman sa mga viewers natin. <clears throat> Teka lang, sana ba yung pang pinpoint natin dito? Wala akong makita. Ito na lang, dulo ng tester. Yan. Ito yung mga pinaka problema ng amplifier. Yan. So pag hindi yan naagapan, lalo na dito, magkakaproblema yan. Tulad nito, ayan. Yan. So kailangan niyang kiskisin dito at saka linisan. Tsaka lagyan ng electrical varnish para hindi na bumalik. So same din yan dito nangyari sa ano. Yan oh. Yung mga nagbi-blister blister na yan ito oh. Ayan. So pinakamaganda yan, kiskisin na lang mga boss. Tulad dito oh. Ayan oh, nagsimula na dito. So dito magkakaproblema na yan. Madadamay itong mga selector IC. Baka nga nadamay na eh. Tingnan natin. Ayan oh.
Kaya kailangan pag mga ganitong problema ng amplifier, lilinisan talaga. Lilinisan muna, hugasan, tapos kiskisan. So, yung iba hindi na nilinis, ni thinner na lang, pwede naman yun. Pero katulad nito, ito yung mga basic na nangyayari. Nakakalungkot lang sa mga bagong amplifier ngayon madalas to. Pero sa mga ganitong concert, matagal din bago mangyari. Lalo na ito original na concert, kumbaga legit. Taon na siguro binilang. Ano bang production date nito? Tingnan nga natin sa transformer kung gaano nakatagal yung amplifier na to. Wala ba dito ang production date nito? So kung bago-bago lang to, 20. So production date niya 2014. Mga 10 years ago na o pa 11 years na. Hindi lang natin alam kung pure copper pa to. O silipin natin yan pag natapos. Lilinisan ko pa to. Overall linis yan mga boss. Malinis na mga boss. Pero syempre yung itim-itim hindi nawala. Kasi nagmantsa na yan sa board. Pero malinis na yung PCB natin. So kung titingnan nyo, yan. Maganda na yung kondisyon ng PCB. Wala alikabok. Pero ang gagawin natin dito ay, yan, lagay natin dyan. Kakalasin natin yung dalawang IC. Tapos itong copper traces ay kikiskisin natin yan din. Papahira natin ng electrical varnish. Same din dito sa isa. Yan, yung part na yan. Para malinis natin. Para matanggal yung blister. Hindi naman natin totally maubos. Kahit pa paano maagapan natin. Yun ang pinaka-purpose dyan. Kasi katulad nito, di ba hindi na ito maano. Yan, dito tayo. Hanap tayo ng tamang anggulo kasi masilaw. Yan. Paano ba? <laughs> Hirap nito ah. Yan, di ba nagkakaroon na siya ng blister. So ayusin na lang natin yan. Yung ibang board andun pa sa ano, sa labas nakabilad pa. Inuna lang muna natin tong input board kasi ito yung mabilis na natuyo. Tapos na dito, nilagyan natin ng electrical varnish. Pati itong pinakakiniskis na natin. Sunod naman natin itong ibang board. Yan. Isa-isahin natin yan hanggang sa maano natin, maayos natin. Tapos na tayo doon sa ano, dito, ayan oh, nakiskis na rin natin yan. Yan. Tapos na yan. Volume switch. Dito naman, ganun din, potentiometer at saka yung mga dalawang resistor lang yung ata, capacitor ang chinik natin dyan. Ngayon dito naman. So gagawin natin dito, tulad nito, hindi ko napansin na sunog na pala yan. Oh.
Ayan, sunog na. So tingnan natin yan. Tapos dito naman sa mga ano, teka lang, hindi stable yung camera natin yan. Kita nyo may kalaw-kalawang na. Kakalasin natin lahat ng power transistor. Oh, hindi, tama. Kakalasin din natin to kasi aayusin din natin yung mga power transistor. Yung hinang sa pagitan. Pati itong mga maliliit na transistor. Kakalasin din natin yan. Pati yung resistor naman, kung wala namang problema dyan, isa-isa na. Bakit ko nasabi na ano? Kasi napansin ko dito may ano eh, sa mga power transistor, yung pagitan din yan ng ano eh, may mga sabit-sabit dyan, oh. Walang. Paano ba ang anggulo na malinaw? So salubong kasi sa liwanag tong ano natin. Ayan. Ayan oh, parang nagkaroon ng corrosion dyan. So kakalasin din talaga natin yan. So dito muna tayo, pati yung ano, kiskisin natin. Yun muna ang gagawin natin mga boss. Pasensya na, medyo ewan ko dito, pangit ata ng lighting ko o yung anggulo. Oh, sige. Okay mga boss, so dito tapos na. Yung capacitor pala, pinalitan ko na rin ng bago. Bakit? Ito kasi yung dati niyang capacitor. Mukhang okay pa kung tingnan, pero mga boss, ang gaan na. <laughs> Ang gaan na ng ano niya, capacitor niya. So tingnan natin kung anong nangyari dito. Chinik ko to sa tester, may laman pa naman pero ano na. Tingnan natin, tester natin. May laman pa siya. Pero hindi, supposedly dapat 10,000 to. Hindi na siya umabot ng 10,000. Ayan, naka-diode, oh, naka-capacitor mode tayo. Tingnan natin. Tagal. So ayan yung reading niya. Teka lang. Hindi ata tama yung ano natin. Antayin natin lumabas yung ano. Ito yan oh. Tagal ah. Yan. MF, MF. Eh, wala. Nagloloko na talaga. <laughs> So, depektibo na itong isa. Tapos, itong isa naman sukatin natin. May kalawang na rin yung puno. Ayan. Ito, tingnan natin kung magre-reading pa.
Ayun, meron pang 7.2. So, nabawasan na itong isa, nagluloko na rin talaga. May mga kalawang na rin kasi mga boss yung puno niya, oh. Kaya pinalitan na natin ng bago. Dito okay na, mga transistor, napalitan capacitor. Dito ganun din, bago mga capacitor yan. Yung resistor na sunog dito, chinik na rin natin, nakahinang na yung fuse. Tapos sa likod naman, okay. Sa likod naman, ayan, kiniskis natin, tapos nilagyan natin ng electrical varnish. Tuyo na, ano lang natin yan, ipiprepare. Assemble na lang natin yan. Dito, okay na rin to. Ayan na. Pati itong sa ano. Yun na lang, lilinisan ko lang pala yung ano, pinakakaha niya. Yung transformer, malinis na rin. Mga boss, malapit na tong matapos. Naalala ko pala. Dito, napansin natin dito yung resistor na sunog. Sabi ko, bago natin i-testing, check muna natin yung power transistor kasi nakalimutan kong i-check to kasi tinuloy-tuloy ko yung pag ano. Ngayon, kinalas natin. Hindi kasi pwedeng masunog to ng walang dahilan. Itong pinaka-resistor niya na nasunog. Ito yung sunog niya na pyesa, oh. Ayan. So, sunog yung pinaka 100 ohms niya. Napalitan ko na rin mga boss yan. Napalitan ko na ng bago. Ngayon, titestirin natin tong apat na transistor. Ayan, medyo malabo. Ayan. Kuha tayo ng tester. Ayan. Tapos check natin. So, ang una nating ititest ay C5198. Bali, kada isang channel, dalawang 5198 yung ano yan, oh. Dalawang 5198. Tapos, ayan, ayan. Oh, malabo ata eh. Yan. Okay, check muna natin ito. Tapos ito namang dalawa ay 1941. Ayan. So, check muna natin yung 1941. Yung base nito ay dito lagi. Ayan. So, test na natin. Okay, balik na rin natin. Meron. Meron. Okay, wala namang shortage yung base emitter. Yung collector emitter. Ito yung pinaka-base niya. Base to collector, base to emitter. Okay, may palo. Balik rin natin. Base collector, base emitter. Okay. So, good to good. Itong isa. Okay, walang palo. Balik rin natin. Meron. Meron. Balik rin natin. Okay.
So mukhang good din to mga boss. Ulitin natin. Yan. Ay. Base emitter, base collector. So mukhang ayos din yan. Itong isa naman.
Boss, pinaglumaan ka ba nito yung ano? Saksakan lang?
Wala po.
Puro brand new?
Oh, wala po akong tinda yan. Okay, itong isa naman ay shorted. Ayan. Yan, shorted. So may sirang isa. Ang sira niya ay C. Malabo yung ano niya. Yan, C5198, sira na. Okay, itong isa naman. Good. Good, balik na rin natin. So may isang sira pa pala na pyesa. Ibalik na lang natin yan tapos kabit tayo ng panibago. Pero bago yan, kikik muna natin yung biasing. Bago tayo magkabit ng bagong power transistor at ibalik natin yung dati, maganda yan, sukatan muna natin ang biasing dyan sa pinaka base emitter niya. Kung normal na yung biasing dyan, pwede na tayo magkabit ng power transistor. Kasi kung may abnormal pa dyan o hindi pa tama yung biasing, ang magiging problema niya ay pwedeng masira ulit yung pyesa na kinabit natin. So ano yung standard na biasing para sa mga ganitong integrated amplifier? Nasa 0.3 volts to 0.5 volts dapat yung masukat natin dyan. Pag lumagpas pa dyan, kakaiba na yon. So on ko na muna. Then sukat tayo dito sa kabilang dulo. Sukat tayo 0.5, 0.5, 0.5, 0.5. Sa kabila, 0.3. So 0.5 dito, tingnan natin kung kaya pa natin ipababaan yan. Try natin palitan itong ano. Pero pwede na yan mga boss, pero gayahin natin dito sa ayos. Subukan natin dyan. Okay, pero pwede na yan. Pero kung kayang pababaan o kaya baka dahil wala pang nakaload na power transistor kaya medyo mataas pa. Pero para makasiguro, magpapalit din tayo ng bias spreader transistor. Baguhin na lang natin para sure ball tayo. Okay, so ito yung transistor na dito. 9014 ang tatak niya o yung number niya. Subukan natin kung bumaba. Naaapektuhan din kasi ito kapag nagka-trouble yung amplifier. So power on ko na muna.
Tapos, check natin. Ayun, nag-switch na yung relay. Ayan, 0.3 na mga boss. Oh, bumaba na. So, katulad na doon sa kabila. So, gawin natin yan. Magkabit na tayo ng transistor. Tapos, testing na natin. Okay? Repair ko na lang para ano. Okay mga boss, so anong nangyari dito, natapos na natin. Nga pala, nagpalit tayo ng dalawang resistor pa dito. Ipapaliwanag na lang natin mamaya kasi wala nang time tayo na no. So, kumbaga, kahit papano lumalagpas na ako sa due date dito, kailangan matapos ko na para hindi tayo matambakan ng gawa. Ngayon, testing na natin. Abangan natin yung relay kung magra-rattle pa. Power on. Ayan. Ayun, one click. Volume, yung pan gumagana na rin. Oh, wala. <laughs> Bakit walang sounds? May speaker. Ah, wala. <laughs> Hindi natin naikabit yung input, mga boss. Ay, nagmamadali tayo. Yan, volume. Yan. Kabila. Okay. Yung microphone na lang. Ito, ito. Hello. Ay, hindi nakadiin.
Sound.
Yung isa.
Hello. Sound check.
Parang may ano pa, may bara tong isa. Tingnan ko na lang uli. Kung kailan na ibalik ko na. Huli ko na kasing tinisting yung microphone. Pero okay na siya. Okay, mamaya i-wrap up lang natin to. Tapos i-explain ko sa inyo kung ano mga nangyari dito. Ano yung mga pinalitang pyesa para mas malinaw. Yun na lang siguro gagawin natin kung bakit pinalitan, anong ano. Okay? So, saglit lang mga boss kasi kung dito pa ituturo natin, ilabas natin kasi andun yung pyesa na kapangkalat na dyan eh. Tapos na tayo sa, ayan na yung amplifier mga boss. Tapos na yan. Bali, discuss na natin yung mga pinalitan dito. So, ito, yan. Sa switch yan doon sa mic yan. Tapos ito naman dito sa taas, yung dalawang yan. Palit tayo ng bago. <clears throat> Buti bumili tayo ng maramihan yan mga boss. Ayan oh. Ah, ito pa yung iba yan. Ito. So, Dito yan sa may tone control, tsaka sa ano, sa potentiometer naman lahat pinalitan na natin. Yung mga potentiometer, yung main volume. Ito naman sa microphone, dalawa. Ito balance. Ito naman yung sa tone. Tapos, <clears throat> yung microphone jack na isa na bungi na, pinalitan natin. Tapos yung dito, yung switch knob, kasi ni-repair na lang to eh. Pinalitan na lang natin kasi meron naman akong spare dyan. Ito yun, oh. Yung pindutan na yan. Tapos ito naman mga kinalawang na capacitor, yung paa na naputol. Yung iba dyan dito, yung iba naman dito, yan dito, yan dalawa sa ano, 4725 dito yan, ayan oh. Tapos yung iba doon sa tone control sa baba. Tapos ito naman, dito yan sa amplifier section, sa maliliit yan na ano, mga transistor na palitan natin. Tapos ito naman yung sa relay. So nagpalit na tayo ng apat na capacitor, lahat ng transistor, tapos ano, okay na. So doon na, hindi na siya nagra-rattle. Tapos by accident, itong dalawang set. <clears throat> Ito ay main filter sa maingay. Main filter to sa amplifier section, yan yung malaking dalawa. By accident lang to na discover natin na hindi na pala over. Oh, pwede pa, pero kailangan na natin palitan. Bakit? Kasi may kalawang na yung puno, tapos nung hawakan mo siya, magaan na siya. Halos parang ano, kung makakabili kayo ng bagong capacitor, tapos pagkumparahin nyo sa pinalit nyo, malalaman nyo na mas magaan na siya. Then, tinister ko naman siya sa tester. Imbis na 10,000 ang ma-reading mo, ay 7,000 na lang. 7,000 na lang ang marireading, 7,200 ata. Yun. So, pwede pa to kung tutuusin. Pero para ano, dahil pinakyo naman natin to, pinalitan na rin natin ng bago para sigurado. Ito naman, ganun din. Kinalawang na yung puno, pinalitan na rin natin. So, ito naman ang naging nangyari niyan mga boss. Ito yan, oh. Ang nangyari dyan kapag sira itong capacitor na to na dalawa, minsan maugong yung amplifier kahit ayos yung main filter capacitor. Pag kinabit mo yung supply, umuugong yung amplifier pag sira to. So, may humming, tumutunog, may humming, minsan dito, minsan dito. Dito naman, kahit wala pang sounds, nag-humming na. Ito yung ano, may sounds, sumahalo yung humming. Kaya pag ganyan, pinapalitan na natin kasi pinakyaw na natin eh. Kumbaga, package na yan, isang bayaran na lang yung customer. So, anong makita na pwedeng palitan, palitan natin. Kung maraming papalitan, tapos sumobra sa budget, problema ko na yun. <laughs> 'Di ba? Parang gano'n na yun. Basta wala nang isipin yung customer. So, pinakalas na ginawa natin dito ay nahuli kong chinik itong ano, 5198, may isang shorted, pinalitan natin. Tapos, yung last, simple kasi may shorted dahil may nasunog siya na ano eh. Sana ba yung nasunog dito na resistor? Ito. May sunog siya na resistor. So, dito. Sunog yan. So, imposible na walang dahilan kung bakit nasunog yan. Kaya, upon ano, follow up, check up, na find out natin na shorted tong ano. Tapos, nung tinisting natin na wala pang nakakabit na transistor, 0.5 ang bias. So, may konting tama na rin to kasi sinukat natin sa ano, 0.3, point something. So, nagpalit tayo ng bagong 9014, umokay na. Then, follow up na rin na check up ng mga emitter resistor dyan. Nakakuha tayo ng dalawang open. So, pag may nag-short na ano, power transistor, kadalasan itong mga emitter resistor nila may nag-open din. This time, dalawa ang nag-open, pero yung kasama nito, kada isang transistor kasi isang resistor. So, dito sa kabila, isang resistor lang ang nasira, hindi yung kapares niya. Kaya, ayan. Yan yung mga pinalitan nating pyesa, mga boss. Tapos, nilinis na rin natin yan bago ano. Kaya makikita nyo, malinis na siya.